Tsaka baguhin na natin mga kosa yung mindset natin na tuwing aakyat dito sa Marilaque, eh racing-racing talaga. Hindi ko nga sure kung paparahin tayo dito eh. So ayan, hindi naman tayo pinara. Ayan, hindi naman tayo <laughs> pinara. So let's go. Hey, what's up mga kosa? Welcome back to another vlog. So for today's vlog mga kosa, pupunta lang tayo ng Marilaque at titingnan natin kung ano ang kalagayan o sitwasyon doon. Pero sabi nila 30 to 50 kph lang yung takbuhan doon. So bawal kang lumampas <laughs> ng 50 kph, lalo na pagka merong mga HPG para safe tayo. At make sure lang mga kosa na kumpleto yung dala nyo. Meron kayong ORCR, plaka, side mirror, syempre lisensya. Dapat walang makikita violation sa inyo. So ayan, nandito tayo ngayon sa Petron at nag-start lang tayo ng vlog dito. Let's go! Okay, stop over lang tayo mga kosa sa Shell Boso-Boso. Doon muna tayo. Line. Okay, let's go. Chinek ko lang yung phone ko. Solo ride lang tayo ngayon mga kosa dahil wala tayong kasama. Anong oras na rin? 12:53 na ng hapon, ng tanghali. Let's go! Namiss kong gamitin tong ZX4R. Ngayon ko lang ulit nagamit dahil nga sarado ang Marilaque. Ah, hindi naman siya sarado. Madami lang checkpoint. Pero di naman dapat tayo natatakot sa mga checkpoints. Lalo na kumpleto yung dala natin. Woo! So bawal tayo magpatakbo sa Marilaque ng ganong kabilis. Magiging takbo lang natin ay... wait lang. Ayan, ganyan. Wait lang. Parang tatama rin ako dito ah. So, bumakbak na tayo papunta dun. Woo! Let's go! I miss you, ZX!
Ayan, malapit na tayo sa Shell Boso-Boso mga kosa. At i-observe na rin natin yung ating speed. Huwag na tayo magpatakbo ng mabibilis. Tapos, pag nandun na tayo sa bundok, sa taas, takbong 30 to 50 na lang tayo. You are entering Upper Marikina River. So, dati, nagta-top speed tayo dito. Ngayon ay huwag na muna. <laughs> Relax lang tayo. Chill ride. Stop over lang tayo dito sa Shell Boso-Boso para check natin yung mga batteries. Mga battery. <laughs> Baba ng ulap oh. Ayan, dito pa lang sa Shell Boso-Boso meron ng checkpoint. Ayan oh. Wala nang mga nagra-ride. Tuesday rin kasi ngayon, so may mga pasok. At yung karamihan ay mga nakababa na rin dahil alauna na. Ayan. Solo akong big bike dito. <laughs> Solo. So stop over lang tayo dito para i-check ang mga gamit. Yan. Make sure natin na okay yung gulong. Side mirror natin nakalabas. Plaka natin. Tambutso naman natin, slip on lang yan since hindi naman yan naka full system. So yan. Ready to go. ORCR check nyo. Importante, lisensya. Alright. Observe natin yung ating speed. Dala pa naman natin big bike. So matik na may inip talaga tayo. At ayan na, umaambon na. <laughs> Ay, naku pa. Oh. Ngayon lang aakyat eh, umambon pa. Ayan oh. Make Marilaque safe again. Let's go. Tapos babanking, no? <laughs> Ang kulit mo. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Parang umuulan sa taas. Oh no. Ba't kasi hindi ako nag-check ng weather forecast kanina? Umuulan na. Ay, palpak naman ang ride natin today.
So hanap tayo na matitigilan natin. Papatila lang tayo ng ulan. Gear up again. So ang destination natin mga kosa ay Yeyis. Solo ride. Dahil wala tayong kasama, nag-iiba yung ating rest day eh. Rest day nila Sabado at Linggo, ako Monday, Tuesday. Napakalupit. 5 taon na akong ganun yung rest day. Wala na akong friend. <laughs> Okay. Check natin yung ating camera. Ayan, recording na siya. Let's go! Ow! Malalim. Buti na lang tumigil yung ulan. Dumaan lang. Pero mukhang umuulan pa din dun sa taas. Pero okay lang yan. Bahala na. Let's go. Ay. Di ko na naman nasarado yung aking helmet. Lagi ko nakakalimutan to. Buti na lang pumapalo sa aking leg. <laughs> Ayun, chill ride lang tayo. Para iwas huli. Mahirap nang mahuli. Basa kalsada, basa sapatos natin ito. Tsaka yung likod natin. At syempre, dahan-dahan lang tayo mga kosa. Mag-ano lang tayo. Rain mode. Ayan o, naka-rain mode na. Dahil basa yung kalsada. Sana naman walang checkpoint. <laughs> Pero for sure yan, meron checkpoint sa Manukan mga kosa. Kaya dapat pag-aakyat kayo, make sure na walang violation sa mga motor nyo. Ayun na, umuulan na. Yikes. Ayan mga kosa, make sure nyo na walang violation yung motor nyo. Unang-una, yung side mirror nyo dapat standard or mas okay stock. Kung tinanggal nyo yung side mirror nyo, ibalik nyo na muna pag aakyat kayo dito sa Marilaque. Tapos, yung ano nyo, tail tidy. Make sure lagi na nakalabas yung inyong plaka para visible, kita ng mga HPG. Ayan o, ang dilim, ang dilim, ang dilim.
Tapos 28 minutes pa tayo. Wala na, paulanan talaga to, paulanan. So mamaya na tayo mag 30 to 50 kph pag malapit na tayo sa Manukan. Dahil malilate tayo eh. <laughs> Mapupuyog tayo ng todo pagka mabagal. Pero sana naman ginawa nilang 60, no? 60 to 70 or kahit max na 80, ganon. Kasi lalo na pagka big bike, matik yan. Ito nga, Primera, 108, 112. Pero dahil nire-respect natin yung ordinance nila, na municipal nila, eh, sundin nilang natin. Dahil yun naman yung kagustuhan talaga ng karamihan dito. Dahil nga madami na aksidente. Iwas din sa mga aksidente mga kosa. May napanood ako dito, nag-vlog sila, gamit nila Ninja 1000. Takbo lang nila 30 kph, lumampas man eh 50. <laughs> So mainip. Tulad nito, mainip. Pero wala tayong magagawa dahil yun yung kanilang ano eh, batas eh. Sundin na lang natin. <laughs> May namimitik pa dun ah. Tsaka baguhin na natin mga kosa yung mindset natin na tuwing aakyat dito sa Marilaque, eh racing-racing talaga. Ang purpose ng pag-akyat natin dito ay ma-enjoy yung mga kapaligiran, yung mga bundok, mga puno, oh, syempre yung mga kainan. Ganun lang ah. Kasi yun naman talaga yung purpose ng pag-akyat natin dito, hindi yung racing-racing. Kung yun, baguhin lang natin yung mindset natin. Kasi pagka, ako dati ganun yung mindset ko eh. Pag umakyat ako ng Marilaque, talaga ano yan, racing-racing. Pagka may humabol, hahabulin din, sasabayan mo. <laughs> Mali pala yun, mali yun. So, ang daming pinarealize sa atin ng mga na-aksidente dito, lalo na yung Superman. Hey, Superman! Kasi kung hindi dahil sa kanya, eh, hindi marirealize ng mga rider na itong Marilaque ay tourist spot, hindi racing circuit. <laughs> Ayun, wag na nating hintayin na may sumunod pa sa Superman. Baka sumunod si Batman. Kaya iwasan na ang gumaspol ng todo. Enjoy the view, enjoy the nature, enjoy the ride. Ayun. Enjoy everything mga kosa. Huwag niyong Huwag nating pahirapan ng mga sitwasyon. Buti na lang di na umuulan. Woo! Diba? Ang sarap umakyat pagka payapa. Nai-enjoy mo yung mga kabundukan, yung mga puno, lahat kulay green. Joke lang, meron palang ibang kulay. <laughs> Pero syempre, karamihan kulay green. Malapit na rin tayo. 21 minutes, ano na tayo sa Yeyes. Syempre, our favorite spot, Yeyes, dahil may free coffee. <laughs> May free coffee yung mga silog nila. Kaya no need na umorder ng mga hot chocolate or anything na pampainit sa tiyan. Ayun, madami ring naapektuhan dahil kay Superman. Unang-una na yung mga kainan, mga restaurant dito sa Marilaque. Dahil kokonti na lang yung umaakyat. Gawa ng madaming checkpoint, madaming bawal. Kaya yun, mga naglilipatan sila. Yung iba pupunta ng Marilaque. Ay, Marilaque. Pupunta ng Kaybiang or sa DRT sa may Bulacan. Doon naman sila nag-ride. Kaya yun, kokonti na yung mga kumakain dito. Kokonti na yung mga pupunta sa mga restaurant. Kokonti na rin yung mga namimitik, yung mga nagpipicture. Pero at least, safe na yung Marilaque, di ba? Although lahat naman ng kalsada ay hindi safe. Nasa mga rider lang talaga. Dahil ayun, matutulin nga magpatakbo. Which is mahirap kontrolin, lalo na pagka may biglang tumawid or nag-overshoot ka, eh tuspok. Oh. Let's enjoy the view! Enjoy the road! Kumbaga parang sa ano lang yan eh, papuntang Baguio eh. Nalimutan ko sino kumanta nun eh. Yung magdadrive ako hanggang Baguio. Di ba? <laughs> Ang ganda oh. Woo! Ganun lang. Enjoy everything. Kahit big bike yung dala natin, eh, relax lang tayo. Dito daming namimitik dati. Naghihintay ng mga na-aksidente. Ngayon, kokonti na. Aso na lang. <laughs> Aso na lang. Okay, we are here at Devil's Corner. At ayan, madami ditong bantay, ang alam ko. So, ayan. May dalawang PNP. Eh, Ah, nangangalay na ako. Ah, namumulikat yung binti ko. <laughs> Ayun lang, bantay lang sila mga kosa. Kaya iwasan yung mabibilis dito. Sabi ko nga, enjoy natin yung nature. Enjoy natin yung view. So ayan, dahil nandito na tayo sa Manukan, eh, make sure natin na yung limit natin ay mababa lang. Hindi ko nga sure kung paparahin tayo dito eh. So ayan, hindi naman tayo pinara. Ayan, hindi naman tayo <laughs> pinara. So let's go. Grabe yung fog mga kosa, oh. Ang kapal. Woo! Kaya ang sarap umakyat dito sa Marilaque, oh. Ang ganda mga kosa, oh. Ang kapal ng fog. Nasa baba. Fog na may kasamang ulan. Woo! Diba? Hey, let's go! Ayan oh! Oh my gosh! Woo! Let's go! Kita ba? Ayun oh! Ang kapal! Let's go! <laughs> Ang ganda! Woo! Ganito ang masarap akyatan. Ay, <laughs> ganito ang masarap na weather pag umakyat dito sa Marilaque. Di ba? Enjoy natin yung mga, ayan, yung fog. Ang solid! Basa na nga lang tayo. Ayan, itong Tara Kape sa kababayan namin. Ayan o. Pinsan ni Anakat. Isa sa dinadayo yan. Mamaya tigil tayo dyan pagka may oras pa tayo. Send natin. Ang kapal ng fog! Woo! Okay, dito tayo sa CK at kukunti ang kumakain. Paunahin na natin itong ating Fortuner. 4 minutes, 4 minutes na lang nandun na tayo sa Yeyis mga kosa. So makakapagtanggal na tayo ng ating mga dala-dala. Kung mapapansin nyo, medyo matambok itong aking dibdib. <laughs> Dahil meron ako ditong nilagay na padding. Joke lang, hindi siya padding. Ano siya, yung tartar. <laughs> Binili ko sa Tagaytay, dadalhin ko sana kila nanay tsaka kina Tita Noy. At lumalakas ng ulan, basang-basa na ako.
Bilisan na natin. Bahala na kung mahuhuli o hindi. Basa na ako eh. Kaya hindi naman tayo magkakamote. Bibilisan lang natin dahil umuulan na. Woo! Ang ganda! Ganitong ganito yung nag-ride kami ni RD. Na dapat i-Infanta kami tsaka Laguna. Kaso yun, late na ako nakatulog. Hindi pati ata ako nakatulog nun. No? Almost there. Konti na lang. Pasensya na po at nagmamabilis na ako. Basa na ako eh. Pero syempre, ride with care. Gaspol with care. Thank you. Ma'am, kumusta yung ano nyo dito? Kumusta yung customer nyo simula nung nagkaroon ng problem dito sa Marilaque?
Okey, medyo mahina 'pag ano, hindi 'pag pero every weekend madami na
Kaunti naman na. Humina? Madami pa rin pumupunta. Kahit weekend, di ba madami may checkpoint na dyan?
Oo, madami.
Kahit weekend madami pumupunta.
Oo.
Malakas ang loob eh, no?
Ganyan talaga, dinadayo sila
<laughs> Daming naapektuhang restaurant. Oo nga eh.
Lalo na't ngayon umuulan, may bagyo.
Kaya nga.
Mahina.
Sige po, thank you. So yun mga kosa, humina daw yung restaurant dito. Pero medyo madami pa din naman daw tuwing weekends. Kaya okay pa rin. So ang dami pa rin umaakyat pala dito sa Marilaque. Even may checkpoint. Pero ba't ka naman talaga matatakot pagka may checkpoint, di ba? Kung alam mo naman kompleto yung papeles mo, tsaka wala kang violation sa motor mo, wala kang modification, so huwag kang matakot. Tsaka observe nyo yung mga limit nyo para hindi kayo matikitan sa overspeeding. Yun lang. So that's it. Yung food natin today. Our food for today is, ano ba to? Chicksilog with egg. So wala na silang free coffee. Kasi yung free coffee nila is from opening. Tapos na tayong kumain dito sa Yayis. Yayis Pizzeria, Pizzeria and Cafe. <laughs> So ayan, umuulan pa din. <laughs> Pero sugod na tayo kasi kailangan natin bumaba. Basa na yung aking mga gears. So di natin nilagay yung ating front cam.
Huwag na pala natin lagay itong phone kasi umuulan. Baka masira. Let's go. Whew. Basa. Cold start muna natin. Whew. Grabe yung usok oh. <laughs> Basa eh. Whew. Basa tapos ang lamig. So ayan yung usok. Umuusok. <laughs> Cold start tapos umuulan na naman. Naku po. Kaya walang checkpoint eh. <laughs> Mga naka ano lang, tambay yung mga HPG. So ayun mga kosa, may mga checkpoint dito sa Marilaque. Meron sa Shell Boso-Boso. Pero hindi naman sila nag-check. May ano lang dun, parang naka-standby. Next is sa DC. Sa Devil's Corner meron din doon. Tsaka sa Manukan. Ayun lang, doon lang naman may mga checkpoint. Basta aware lang kayo sa speed nyo para hindi kayo mapitikan. Tagal ng ating cold start. So madami pa rin nag-ride kahit weekends, ay kahit weekdays. Pero mga scooter gaming lang sila. Siguro dahil late na rin ako. Dahil umakyat ako dito nasa 1 PM na ata. Siyempre, yung iba nagbe-breakfast ride lang. So alis sila ng umaga. Ayan oh, mga scooter. Tayo lang yung nag-iisang big bike dito. Pogi talaga. Dugyot-dugyot lang ah. Linis na naman ako nito mamaya. Lamig eh. Basa yung aking riding jacket tsaka gloves. Buti yung aking riding shoes ay waterproof. Yung pants ko hindi rin ganun kabasa. Sige, punasan na to. Basa na rin naman eh. <laughs> Let's go. Let's go, let's go, let's go. Gaspol! Gaspol! Whew, ingat tayo sa mga ganong pintura.
Ang lamig! <laughs> Woo! Ang init-init sa Quezon City, tapos dito ang lakas ng ulan. Ba't kasi nagmotor ako eh. Dapat pala nagsasakyan na lang ako eh. <laughs> Nilalamig na ako. <laughs> So, baba na tayo ng Marilaque. At ayun, sobrang lamig. Hindi rin kasi ako nag-check ng weather kanina bago umakyat. Plano ko lang talaga na umakyat ngayon. Woo! Ang lamig! <laughs> Lalamig na ako. Akyat pa more. Ang daming bato ah. Wala na, paulanan na to. Basa na eh. Basa na tayo. So paulanan na this. Oh, ang kapal ng fog oh. Saya sanang umakyat dito kung meron tayong dalang kapote, no? Para safe yung ating mga dala, yung mga riding jacket natin, tsaka yung mga damit. Ako'y nilalamig na. Ayan pa, ang kapal ng fog, ang kapal ng ulan. Woo! Ginusto ko to eh. Panindigan natin to. Ang ganda, ang kapal ng fog. Grabe. Ang lamig. Whew! Sayang, dapat pala hindi na ako nag hot chocolate. Dito na lang pala dapat ako sa Talakape. Next time bro, next time. Muna tayo dito. Kababayan natin yung may-ari niyan. Tsaka pinsan ng ating kaibigan. Pinsan ng fiancé ng aking kuya, si Kuya Arden. Woo! Ang lamig! Woo! Ang kapal ng fog! I like this. I like this. <laughs> Lalamig na ako. Ayan, paalala lang mga kosa, pag pupunta kayo dito sa Marilaque, magdoble ingat na kayo. Iwasan nyo na mag bibilis ng takbo. Observe nyo yung speed nyo. Kasi hindi lang tayo ang dumadaan dito sa Marilaque.
Para hindi rin natin mapurwisyo yung mga nakatira dito. Enjoy natin ang ating ride. Enjoy natin yung nature, lahat, yung view. Yun. Mas ma-appreciate natin yung ganda ng Marilaque once na mabagal lang ang takbo natin, hindi yung kare-karera. Tulad yan, meron tayong mga napapansin na isang lugar na hindi natin nakikita dahil nga mabilis yung takbo natin. Pero kung mabagal ang takbo natin tulad ng ganito, chill ride, eh makikita natin yung mga magagandang lugar na hindi pa natin nakikita dito sa Marilaque. So yun lang mga kosa. Thank you for watching. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog mga kosa. Peace out. Bye bye. Bamba. Woo! Let's go.